Hello mga kabakero, isa naman mapagpalang araw po sa ating lahat. I am Rafi, isang bakero ng mga kabayo dito sa gitnang silangan. Shoutout pala sa lahat ng mga O F W sa ang sulok ng mundo. Shoutout din sa mga relative, ever friends at saka sa lahat ng mga kabakeros natin dyan na walang sawang sumusuporta. At uh, Merry Merry Christmas po sa ating lahat. Uh, Merry Christmas din sa lahat ng mga O F W na malayo sa pamilya. Uh, chill up lang tayo mga uh, kapwa kong O F W. Andito tayo ngayon sa paddocks kung saan, ayan o, sineparate ko yung baby horse sa mother horse. Ayan, sineparate ko na sila sa mama nila. Kaso lang itong isa, racing horse yan, yung medyo maliit. Yung dalawa na yon, jumping horse yun. Kaya close sila. Itong isang racing horse, bago lang nila nakasama to. Kaya medyo hinahabol-habol pa nila yan. Yan o. Pero mabilis, mabilis tumakbo kaysa kanilang dalawa. Thoroughbred yun. Yung isa. Jumping horse, thoroughbred. Yan. Uh, thoroughbred pala yung racing horse. Ito jumping horse yung dalawa na yan. Isa lang yung mama at saka papa nila yan. Pasilip ko din sa inyo yung mga tanim ko dito. Ano, hinahabol-habol nila. Doon ko pala nilagay yung mama nila sa malayo para hindi nila makakita. Ito, may tanim ako dito mga kabakero. Kilala niyo ba to? Patani yan sa Tagalog. Ano. Dami ng bulaklak. Ah, maraming bunga. Yan, patani yan. Daming bulaklak. Ito kaya nilagay sa malapit na paddocks. Medyo okay na rin yan sila mamaya ng konti. Hindi pa sila sanay na may magkasamang tatlo eh. After an hour, maging friend na rin yan sila. Diba? Ito yung libangan ko dito. Pag uh, day off, yun ang maraming bunga. Nagtatanim ako kasi mahilig din ako sa kuan eh, sa mga gulay-gulay, magtanim ng mga gulay-gulay.
Mga survival tactics ko yan. Yan, oh, napakaraming bunga. Pag wala pang sahod. At saka masarap kasi yung kumain ng fresh na na gulay. Yan o. Di ba? Daming bunga. Ito, yan o, patula yan. May tanim din ako dito. Yan, patula. Marami ring bunga. Di ba? Yan. Daming bunga ng patula ko, no? Yan, may kabayo din dyan, oh. Dalawa. May star yung ano. Puno. Di ba? Maraming bunga dito. After uh, few weeks, pwede ko na yan lagyan ng miswa. May miswa din dito sa bata. Eh. Mataas din yan, oh. Maraming bunga yan sa taas. Oh. Yan. Di ba? Maraming bunga. Naawa ako to sa mga kabayo ko kasi first time nila na humiwalay sa kanilang mama. Ito, patani din to. Ayan. Ayan. Kaya hanap sila ng hanap sa mama nila. Doon ko nilagay yung mama nila doon sa malayo. Makikita niya medyo umuusok-usok yung alikabok. <laughs> Tumutunog din yung mama nila doon. Ayan. Parang hinahanap na yung mama nila. Ipasilip ko pa sa inyo mga kabakero yung iba ko pang mga pananim. Tara, samahan niyo ako. Punta natin yung tanim kong upo. Ito yung tanim kong upo mga kabakero. Dami na rin bunga nito. Yan o. Yan, makita nyo ba? Yan o. Laki ang puno niya, no. Lagyan ko rin yan ng fertilizer. Yan o. Dito may mga isang malaking bunga dito. Yan o. Yan, di ba? Sobrang laki. Kita nyo, dambuhala to. Ayan, laki nito eh. Hmm? Ibang variety ng upo nila dito. Sobrang laki. Hindi na ka ng kamay ko. Ah, sobrang laki. Grabe. Hmm?
Malaki. Diba? Yan. Ito, may malunggay din ako dito. Kaso lang hindi magaano maganda yung dahon niya ngayon kasi lumalamig na. Lumalamig na yung panahon. Yung grapes ko, hindi gaano magi na maganda yung tubo ngayon. Yan o, namamatay na sa lamig. Tsaka dito may mga tanim-tanim din ako dito na alugbati. Yan o, alugbati yan. Yan o, alugbati. May kamatis din. Ayan o. Yan, may patola din ako dyan. Yan. Kamatis yan, yan. Kamatis din. Dapat dito sa ibang bansa, madiskarte ka. Yan o. Dati ginagawa namin tong kwan, eh, cutics. Ito, uh, yung bunga ng alugbati. Tapos maging pula to eh. Dati nung kabataan ko ginagawa, tinatanggal namin tong pula tapos nilalagay namin sa kuko namin. Yan, ginagawa namin cutics. Sino nakarelate dyan? Diba? Dami akong tanim. Diskarte lang yan, ah. Diskarteng O F W yan. Punta din tayo doon. May tanim din ako doon na kwan, na kalabasa. Tara, samahan niyo ako. Punta tayo doon sa tanim kong kalabasa. Yan na. Matagal ko na yan tanim. Mga more than five years na yan. Malaki, sobrang laki ng puno na nito. Pinutol ko lang nung nakaraan. Ayan. Malunggay, pambansang gulay ng Pilipinas. Malaking puno. More than five years na yan. Malunggay ko na yan. Ang bilis tumubo. Doon, oh, makita niyo. Ah, nung nakaraang mga taon, kanyang tanim ko dyan, kamatis, talong. Ngayon, uh, na to, patapos na tong season ng kalabasa ko. Kasi, um, ano to, more than seven months na tong kamatis, ay yung kalabasa ko. Yan oh, maraming bunga yan oh. Yan, ayan oh, maraming bunga. Tanggalin natin dito, mag-pollination tayo. Yan. Kasi wala masyadong butterfly dito. Kaya hindi gaano nakuan yung bunga.
Kasi mahina yung pollination. Sa hangin, nagkuhan sila. Oh, tingnan niyo, sobrang laki ito, ito, ang bunga niya. Di ba? Grabe, sobrang laki nito. Mga sampung kilo siguro to. Pitong kilo ba? Ayan. Ipopollinate natin yan. Yan o. Kasi yan o, may bunga siya. Ibig sabihin, yan. Yan. Diba? Ito, ilagay natin to sa taas. Yan. Yan, ipupuko natin. Para, para yung pollen grains niya, tingnan niyo yan, di ba may nalalaglag na pollen grains mula dito. Ilalagay yan dyan. Ilalagay yan dyan. Oh. Yan. Lagay natin yan. Para yung kanyang bunga hindi malalaglag, hindi ma... Tulad nito, tingnan niyo, namamatay yung bunga niya. Kasi kulang siya sa pollination. Ito, lagyan na natin. Magiging bunga yan. Ayan o, tingnan mo. Doon, may pinakamalaki akong bunga dito. Tingnan niyo. Baka abot to ng fifteen kilos eh. Ito, oh, di ba? Sobrang laki. Oh, iba. Sobrang laki, ano. At ano ka na to. Pwede ko na yung kunin mga sunod na mga araw. Sobrang laki eh. Yan dito may mga pan din dyan. Oh. Lagyan din natin yan ng bulaklak para malagyan siya ng maraming bunga yan dyan. Ayan oh. May mga malalaking bunga din dito. No? Ayan. Pakita ko sa inyo. Punta tayo dun. Ayan oh. Diba? Sobrang lalaki. Ito rin. Ang dami ano. Yan po. Diba? Diskarteng O F W lang yan. Andun, may andun pa yan dun. Sila kasi. Yan na. Yan, diba? Daming bunga, ano? Gina-, dinadolce ko yan. Ginagawa kong candy. Yung ano yan, yung, ah, ito may bago dito.
Kunin natin bulaklak nito. Ilagay natin dun sa kuwan, sa isang bunga na kuwan para magiging kuwan siya. Hindi makalaglag yung bunga niya. Yan. Yan, lagyan natin to dito. Yan. Lagyan natin yan. Yan na. May bunga. Okay. Tara, silipin natin yung kwan, yung bibi at saka pato ko dito. Yan, di ba? Bibi at saka pato. Itik tawag diyan. Yan. Sarap yan, pato team. Yan, di ba? Ang dami, no? Bastante ako sa itlog ng mga itik. Yan, di ba? Tiyaga-tiyaga lang mga kabakero. Yan, ipasilip ko din sa inyo yung mga manok. May mga manok din ako dito. Para makita nyo yung mga manok ko. Yan. Yan, di ba? Mga manok. Kumpleto ako dito mga kabakero ng mga alagang gulay, manok at itik. Di ba? Diskarteng O F W yan mga kabakero. Pinakasilip ko lang sa inyo yung libangan ko dito pag walang trabaho. Okay, thank you for watching. To God be the glory. Peace, love, and tomorrow. Bye-bye.